Isang kampanang nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng bansa, ang giyera kontra droga. Isang labanang ikinulong sa pagitan ng pag-asa at takot, ng katarungan at ng karahasan. Ngunit ano nga ba ang tunay na mukha ng giyerang ito?
Po?
Ano po feeling ng naka-drugs?
Ano po, masaya. Tapos, nakakabaliw.
Ang solusyon sa droga ay hindi karahasan. Kailangan natin ng rehabilitasyon at edukasyon.
It's important to know about drugs kasi nakakatulong po siya sa ating well-being at and most importantly po is nakakatulong po siya sa knowledge to not do those things na nakakasama sa ating sarili. Yun.
Ang giyera kontra droga ay isang kwento ng madilim na kabanata. Ngunit maaari itong maging kwento ng pagbabago.
Ang mga maling epekto nito sa tao at or sa katawan, sa isip, sa pakikisalamuha sa pamilya, and then another, para hindi maging kriminal or maging sakit ng ulo or salot sa lipunan. Kaya dapat magkaroon tayo ng kaalaman or awareness kung paano maiiwasan ang paggamit at pag-abuso ng pinagbabawal na gamot.
Masaya mag-drugs.